Ang daming lalaki takot kasi sabihin, "Susundutin ako sa puwet." <laughs> Tatakbo ka talaga.
Well, yeah.
Hindi nila sa gagawin nila, eh, normal naman ang aking P S A level. Minsan nag, ah, sa self-med, nagse-self, ah, testing pa, no?
Test na sila. Um,
Feeling nila, eh, normal P S A ko, wag na yung mga rectal exam na yan. No, normal na nga eh. Pero yun na nga po, no? So merong chance na may twenty-five percent chance na hindi makikita ng P S A ang
yes. Ang yes, I had one patient na gano'n nga, no?
prostate cancer. Okay.
At talagang normal ang P S A niya, no? So wala, hindi pa pa-check up. Nung dumating sa akin, sabi niya, normal ang P S A ko, Dok. Kaya sabi ko, eh, rectal exam na kita. No? Dok, wag na, Dok. Kasi may, hindi, uh, importante kasi. And explain ko sa kanya, mabilis lang to, no? Wala pang fifteen seconds, tapos na yan.
Tapos na, oo.
And pag na, nagawa na yan, sasabihin ng pasyente, ay, ganun lang pala, Dok. Of course, naintindihan natin mga kalaki, ayaw magpa-rectal exam. Alam mo, parang nawawala ang pagiging pagkalalaki, no?
Oo nga, oo nga.
But importante. And alam mo yung pasyente na yon, normal ang P S A niya, pero pagkapa ko, may bukol na sa prostate. And sinabi ko sa kanya, sir, kailangan kita i-biopsy kasi may nakapa ako. And true enough, prostate cancer. And yung pasyente na yon, unfortunately, medyo advanced ang, pro- ang cancer niya. Kahit inoperahan pa namin, wala na.
Okay.
Kasi di na namin nahabol. Yun yung problema doon. And yun ha, normal ang P S A. All the time, akala niya okay siya kasi normal ang P S A niya.
Mhm.
Pero nung nirectal examination ko, may nakita lang ako, may nakapala ko na isang bukol lang na maliit. And it turned out to be cancer.
Oo. 'Pag may nakapa ka, Doc, anong next mong move? Biopsy? Anong biopsy, oo, para malaman kung cancer ito, 'no?
Biopsy. Yes, yes. Though, may ginagawa kami din ngayon, no, na tinatawag na M R I.
Okey, pero Mhm.
And kapag may suspicion for prostate cancer, na ano, pwede yung gawin yon para uh, dagdagan ka ng more information kung may cancer ba o hindi. Kasi karamihan pa rin talaga niyan, lalabas na benign.
Mhm.
No? So para mas-screen pa lalo, ginagawa namin ng M R I, and pag nakita doon yung bukol mismo, then tumataas talaga ang risk for prostate cancer. And with that, mas natatarget namin ng maayos yung suspicious ano na nodule na yon or yung bukol na yon.
Mm.
So tumataas ang rate ng detection.
Okey. Pero anong age ang, ah, preferably dapat nagpapa ano 'to, ah, check-up ang ating pong mga kalalakihan sa prostate?
Well, here sa Philippines, sinasabi natin, no, forty years old and above, with or without symptoms, dapat nagpapacheck na, na dapat nagpapacheck na sa prostate nila, nagpapascreen na for prostate cancer. Sa ibang countries, fifty kasi may datos sila na less than fifty, mababa. Pero dito sa atin sa Philippines, forty and above.
forty. Oo. Paano kung, ah, isang kaanak nila kasi 'di ba sinasabi na puwede rin genetics, ah, Kunyari, kapatid mo, ah, ikinamatay, prostate cancer.
Ah,
So, yung magkakapatid na lalaki, anong edad dapat sila? Kasi sa colon, di ba, may parang ah, af- less than ten years old.
Yes. Mm.
Ah, di ba? Tama yun, no? So, kunyari, sa colon cancer, sinasabi kung nagka- na-diagnose ng colon cancer at fifty, dapat lahat at forty. Sa prostate cancer ba is the same?
Yes, then. Ah, sa prostate cancer, pag may uh, tatay, family, tatay, tito, lolo, kapatid na may prostate cancer, no?
Family member, oo.
Either isa lang or dalawa, tawag thirty-five years old. As early as thirty-five years old.
As early as thirty-five years old para sa ating mga kalalakihan kung kayo po ay may kaanak na lalaking nagka-prostate cancer for early detection.
Yes.
Okay, Doc. So, uh, ultrasound, walang role? Uh, hindi ba to routine? Hindi na.
Ah, para sa amin, hindi naman routine, no? Kasi, yun nga, may rectal examination ka, so alam ko na kung malaki ang prostate o hindi.
Okay.
So, nababawasan pang gastos.